Yo, what's up guys? Good morning. Ayan, update ko kayo sa ating mga papaya at magtatanggal na rin tayo ng mga dahon nila na yellow. Yan si Junior at magtatanggal na. At bibidyo natin tong lahat ng papaya natin. Ang daming bunga. Yan guys, umpisan natin dito. Yan, ito yung unang papaya natin. Magdadalawang taon na.
You can say what you want.
Ayan, mag-umpisa tayo dito. Ayan na si Junior Guapo alias Palus.
I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it.
Yan guys, update ko kayo sa bunga ng ating mga papaya. Ang daming bunga. At nagtatanggal na rin si Junior ng mga dahon nilang kulay yellow para hindi kumalat yung virus
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith.
o sakit ng papaya. Kailangan matanggal agad yung mga nagyiyelo na dahon.
Come on, just take my hand.
Yan.
'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah.
Yan, may tanim kaming radish.
I know together.
Sinubukan din namin magtanim ng radish.
If you let me be your girl, we'll take over the world.
Daming bunga na. Ang lalaki.
Together we'll go high, we'll make the most of life.
Basta huwag kang kukuha dito, Junior, ng panggulay.
If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah.
Pang prutas ito, pang hinog.
I wake up next to you. Oh, been daydreaming about it.
Ganyan ang pag-aalaga ng papaya.
Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable.
Kung may naninilaw ng dahon, tanggalin nyo na.
You don't see this kind of I know together. If you let me be your girl, we'll take over the world.
<clears throat>
Together we'll go high, we'll make the most of life.
Lagtaw, lagtaw.
If you let me be your girl. I know you've been hurt before,
Ang kagandahan lang tong Red Lady, maliit pa lang namumunga na.
but I promise I am honest. I care about you, you.
Daming bunga.
Maybe it's time. So let the past go, turn the page.
Me in. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we make the most of life. If you let me be your girl, if you let me be your girl,
Matataas na ito. Ibang variety naman ito, Kakarinyosa. Karinyosa ng SWC.
Together we'll go high, we make the most of life. If you let me be your girl, be your girl, girl. Be your girl, girl.
Wow, nilalike mo.
Be your girl, girl.
Ubo ako.
If you let me be your girl.
May pasyente pa kami, nasa ospital yung father namin. Malalaki din bunga tong Karinyosa. Nag-iiba na siya, no? Maganda na yung lumalabas na bunga niya. Oh. Ito may sakit noon. Ang pangit ng bunga niya. Ayun. Ganda na yung lumalabas na bunga niya. Daming bunga niya, no? Tumubo lang. Puluang. Puluang. Ito ata. Hindi na siya F1. Marami kang harvest kanina. Ito yung malalaki. Tinanggal ni Junior yung pangit na bunga.
Ang aking bunga tong sili. Pinatutardagal, ingat siya, sudan daw. Boses bunga. Magkaroon na sakit, sakit na nga Marlis ba? Naroon ng kusog mo. May sa oras na siya namin so di marumar. Yan kasi ang sakit ng papaya pag napabayaan mo. Hihina na yung pamumunga niyan. Wala tayong video na pang-upload. Ito na lang pang-upload natin. Update tayo sa ating papaya.
It's the day you come along to this beautiful world, and I'm thinking of you.
Langgam. Ay, maliliit ang bunga yan.
Far away from where you are. I'm sorry I can't be there.
Ito yan, pagkala.
I can hear you call my name.
Kanay, mga paling pang prutas dita.
I can see your blue eyes smiling at me.
Ang atsara ko, ah.
You can feel you just like sitting next to me. I hope you could feel the same. Did you see the stars are waving to you? Did you see the moon dancing?
Ang wala kang tutuba na niya, papaya. Wala kang tutuba na.
Like I promised, they're my present for you.
Namarsan man taon.
I really hope you like them too.
Isa yan nila. Wala na, mga talangin na.
Don't forget, you're the only one I love.
Oh.
I promise you, you'll never be alone. It's gonna be Your happiest day today. This is what you get, the best day in your life.
Yan guys, ito na lang yung video natin na pang-upload. Yan. Hanggang dito na lang.
The birds singing for you.
Yan, ipakita ko na lang sa inyo itong papaya namin.
Did you hear the wind?
Yan guys, hanggang dito na lang. Mega love shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta.
For you.
Bye-bye. Love you all.
I really hope you
Mama, chup chup. <laughs>
Don't forget, you're the only one I love. I promise you, you'll never be alone.
Ay, balin ni kamatis mo na.
It's gonna be your happiest day today.
Balin na. Mga seedlings natin.
This is what you got, the best day in your life.
Balin na niya, Bigat ay video ta.
I'm the only one you love.
Ayan, pwede na itanim tong kamatis namin. Bukas siguro.
You'll never be alone.